Sabi ni Doc, ang impactedtooth ay wisdom tooth.
Oo.
Or wisdom teeth kung
Wisdom tooth. Ah, ayan
Ah, well, ah, sorry
marami, no? Tama,
na, okay na yata.
po, ah, yung impacted teeth po is yung wisdom tooth na usually po is ah, hindi siya makalabas sa loob ng bibig.
no, Doc? Oh. Oh. Okay.
Kapag, kapag nangyari po yun, Doc, ano ang dapat gawin ng pasyente?
So, yun po yun. So, maganda po sana before pa po mangyari itong mga ah, impacted ng ngipin na to, ah, before pa yon, nagpapa-check up na tayo lagi sa dentist para ah, ma-prevent natin, ma-monitor natin kung ah, magi- meron bang risk na maging impacted yung mga ngipin.
Mm.
Hmm. Ano bang cause nun? Bakit nagkakaganon?
Oo.
Ang cause po nito is yung magkaiba kasi yung ah, genes natin sa laki ng ating panga and also dun sa size ng ating ngipin. So minsan, ah, kunwari, ah, yung mother side, ah, malalaki yung ngipin or yung father side, maliit yung panga, yung jaw, pag nagsama sila, minsan, ah, yung genes na yon, yung mga characteristics na to, nagsasama and hindi maka, makalabas yung malalaking ngipin sa maliit na jaw.
Hmm. At kapag nangyari yun, ano pong ginagawa? Inooperahan po yun.
Usually po, ah, inooperahan siya kung kailangan, kung nagko-cause ito ng pain, nagko-cause ito ng infection, ah, or kunwari mag-undergo ng braces, ah, tinatanggal po ang wisdom teeth or yung mga impacted ng ngipin.
Mm.
So, hindi po lahat ng ah, impacted na ngipin is wisdom teeth. So, minsan may mga ngipin na ah, regular lang na ah, kunwari sa harap ng ngipin or dito lang sa premolar or sa side na malapit sa bagang, nagiging impacted din minsan yung mga ngipin na yon. So, ang ano, ang characteristic lang is hindi nakalabas ng maayos ng ngipin.
Mm.
Mm-hmm. So, hindi lahat pala inooperahan, Doc, no? Pinapabayaan lang.
Ah, kailangan po magpa-check up po muna sa dentista kasi may mga risk pa rin po talaga. Kunwari, ah, nasa loob siya, tapos ah, mahirap siyang linisan,
Mm-hmm.
Mm.
tapos may konti siyang communication sa loob ng ng bibig, tapos ah, nagkakaroon na siya ng food impaction, nagkakaroon ng mga pagkain sa loob.
Mm-hmm.
Ah, pwede itong mag-cause ng cavities na pwede mag-spread sa ibang ngipin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo. Eh, ano naman po ang implications when it comes to yung beyond the jaw, beyond the teeth, beyond the gums? May effect po ba yan? Halimbawa sa ibang parts ng body kapag pinabayaan po?
Pag napabayaan natin yung mga wisdom teeth, ah, tapos nagkaroon ng infection, itong infection na to, ah, possible kumalat ito sa ibang parts ng katawan.
Yeah.
And also pwede rin itong mag-cause ng lagnat, no? So, and also kapag merong iniinda tayong sakit sa ating wisdom teeth, hindi tayo makakain ng maayos, na meron din tong ano, ah, impact sa ating nutrition, hindi makakain ng maayos, nasa stress, no? So ibig sabihin, ah, marami po ang pwedeng ma-affect kapag merong ah, iniinda na wisdom teeth or masakit na ah, impacted ng ngipin.
Ba't nga ba wisdom ang tawag, Doc? <chuckles>
So, ah, ano to eh, ah, usually na natoterm siya na wisdom teeth daw kasi yung coming of age natin is around sixteen to eighteen years old, which is yun naman yung age na lumalabas yung wisdom teeth. So, ah, yun po yung ano, ah, usually natatawag na associate siya sa coming of age, nagkakaroon na raw ng wisdom.
Hmm.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Iniisip ko wisdom dahil sa mga oldies yun, no? Sa mga seniors.
Akala ko kasi matandang ngipin.
Lalabas ang ipin mo kapag senior ka na.
<laughs> Ako naman akala ko matandang ngipin dahil matagal na nagtatago dun sa loob.
<laughs> Wisdom yun.
Tapos lumalabas na siya, hello, 'pag matanda ka na.
Oo. Oo. So dapat magpa-check up kapag uh, meron kang ganong klase mga symptoms.
Ganon din naman. Oo, oo.
Anyway, Doc, uh, ano lang, ano ano ba cause talaga ng bad breath? Maliwanag lang natin.
So, ang cause ng bad breath usually is yung pagdami ng bacteria sa loob ng bibig. Pero hindi lahat po ng, ah, cause nito is sa dental lang, sa loob lang ng bibig. Kailangan po magpa-check up tayo sa dentista and also magpa-check up rin tayo sa gastro or dun sa, ah, papunta sa, ah, stomach, sa intestine, kasi, ah, maraming causes po ang bad breath eh.
Oo. Oo.
Pwede rin sa lalamunan, ah, tonsil stones, marami po ang cause ng bad breath. Pero, ah, kung sa tingin po natin matagal na tayong hindi nakakapagpa-dentist, ah, mas maganda sana unahin po natin yon para ma-check kung marami na
Hmm.
Oo.
bang tartar sa, sa loob ng ating bibig kasi nagko-cause din po yun ng bad breath. And also yung mga malalaking cavity sa ating mga ngipin, nagko-cause din po siya ng bad breath.
Oo. Ah, yung iba kasi hindi nagde-dental floss. Ah, ano bang ah, ano bang danger doon, Doc, kapag hindi ka gumagamit ng dental floss?
Usually po kasi sa pagitan ng mga ngipin natin, doon nagsumisingit yung mga kinakain po kasi natin.
Hmm.
So minsan, hindi enough yung toothbrush alone.
Mm.
Yeah.
So maganda rin po sana, ay, maganda rin po sana is ugaliin din nating mag-dental floss, ah, kasabay ng pagtutoothbrush ng toothpaste na mayroong fluoride.